Magandang araw, pasaheros!
Magandang araw, pasaheros!
Likas na sa atin ang pagiging gala, lalo na ngayong modernong panahon.
Hada rito, hada roon, ika nga nila.
Kaya naman samahan niyo kaming tumikim, maglakbay, maggalugad at magtuklas sa iba't ibang mga bagay na pinagmamalaki ng ating bayang sinilangan, lungsod ng Tanauan. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
Sinsay Pasada!
Hala, nagugutom ako. Oh my gosh! Nakikrave ako sa maraming pagkain. Hala, nakita ko tong takoyaki. Parang masarap ah. Wait lang, matawagan nga si Pat para kami umarangkada na ulit.
I am all you need. I am all you need. So come and get it now. I am all you need. I am all you need.
Oh, so eto tayo sa ano?
Hoy, Pat! Nandiyan ka pala! Anong arte yan? Nakatakong ka pa!
Ano na naman yan? Tawag ka ng tawag! Ano yun?
Alam mo ba chinat kita?
Ano yung sabi mo? Wala ako na, na-aura-aura kasi ako. Anong gagawa mo?
Kakain tayo.
Sana naman!
Alam mo naman, napapansin ko kada lamyerda natin, kain tayo ng kain.
Oo nga, no? Parang kumain na lang tayo. Ano ba yan? Kain na lang ng kain.
Kaya nga, pero bukod naman doon, Bukod sa kain tayo ng kain, natutulungan naman natin ang mga M S M E natin para ma-promote yung business nila, di ba?
Alam mo, bukod sa tikiman at sa chibugan, dyan din ako pinaka-excited eh. Yung ma-promote natin, tulad nga sabi mo, ang sektor ng M S M E, syempre, alam mo naman yan ang gustong-gusto ng ating butihing mayor, Mayor Sonny Perez Collantes.
Oo. Kaya nga, oh.
Diba? Oh, ano na? Ano ba inaantay mo? Karon pag igugutom ka na, nagkikrave ka na naman.
Tara, tara. Hindi mo ba tatanungin kung saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta?
O A mo kasi eh.
Sana nga, ito na.
Masyado mo kong pinangungunahan eh.
Ay, ito na, sorry na.
So ngayon, pupunta tayo sa Barangay Luyos at ating dadayuhin ang Juji Food and Beverage.
Ano na? Hilig ng mga kabataan ngayon o mas kilala bilang mga Gen Z ang mga napapatok na pagkain tulad ng mga milk tea, coffee, french fries at iba pang mga sikat na pagkain. At dahil nga ang mga Pilipino ay naimpluwensyahan na ng mga pagkain ng iba't ibang bansa, naging patok din sa atin ng mga pagkaing banyaga tulad ng corn dog, biryani, samyang, ramen, thick Milo at ang tinatawag nilang takoyaki.
Bigla ka bang na-bored at naghahanap ka ng maaliwalas sa tambayan na nagserserve ng masasarap na panglamantian? Isama pa ang pagkikrave mo sa bilog at masasarap na pagkainan ng mga Hapon o mas kilala sa tawag na takoyaki at ang malamig at masarap na dessert o mas kilala bilang Tik Milo? Kung oo, huwag ka nang kumurap dahil itong bidyong ito ang sign mo para dayuhe at bisitahe ang Juji Food and Beverage House. Ang Juji Food and Beverage ay matatagpuan sa Purok four, Smith Street, Barangay Luyos, Tanauan City, Batangas. Isang sakay lamang yan sa Luyos Toda na magmumula sa bayan ng lungsod ng Tanauan at kung ikaw naman ay may sariling sasakyan, nineteen minutes lang ay mararating mo na ito. Ang tindahang ito ay nag-o-offer ng samot-saring mga inumin, mga pagkain na talaga namang ikay mapapasabi ng craving satisfied. Kanila ring ipinagmamalaki ang ino-offer nilang Japanese-inspired food na takoyaki at ang iba't ibang klaseng flavors ng Tik Milo na swak na swak para sa mahilig sa mga pagkain ito. Alam nyo ba na likas ng patulungin at may mabuting puso ang may-ari ng Juji Food and Beverage? Dahil ang ten percent ng kanilang kita mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-four ay napupunta sa Home for the Aged, mga homeless at mga nasunugan.
May dalawang klaseng takoyaki ang kanilang binebenta. Ito nga ay ang triple cheese at corn dog takoyaki. Sasamahan pa ng kanilang homemade takoyaki sauce, cheese sauce, pati na rin Japanese mayo, aonori, togarashi at bonito flakes. Nagbebenta rin sila ng apat na iba't ibang klase ng thick Milo na may original Milo flavor, mango, Oreo at ang thick strawberry flavor. Huwag kayong papara dahil tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Dito lamang yan sa Sinsay Pasada.
Ito na ang tunay na pagbabago para sa mas pinalawig na paghahatid impormasyon sa bawat Tanaueño. Hatid ang napapanahong balita, good vibes and entertainment at mga pinakabagong kaganapan sa loob ng pamahalaang lungsod ng Tanauan. Narito na ang Tanauan C G T V. Hatid sa inyo ng City Government of Tanauan at ni Mayor Sonny Perez Collantes. Mga live na programang mapapanood sa Facebook at YouTube.
Po, year twenty twenty po, pandemic po yon. Nakahiligan ko po magawa ng, ano, ng feasibility study, ganyan po, business plan. Tapos nagawa po ng fusion po ng mga snacks, ganyan, drinks. Tapos uso po nun yung dalgona coffee, tapos parang, ay, pwede rin gawin siyang style halo-halo, gano'n. Pinagsama ko po yung dalawang konseptong yon. Tapos, yan, brainstorming po, ganyan. Hanggang sa nabuo ko po yung Tikmilo. Tapos, yung Tikmilo po yun, yung spelling po niya ay iniba ko po din yung spelling para po unique po, ganyan. Ginugusto po ng mga estudyante, bata. Parang nung una po, pinakilala ko po siya, ay ano, ginusto po nila, kumbaga eh, sinuportahan. Tapos yun, may mga freedom wall po, tapos yung mga picnic, ano, te- team.
Yeah. Aesthetic.
Opo. Meron pong siomai, ganyan, chi- ano, cheesy hotdog bites, cheesy fries. Tapos yung amin pong pinaka bago din po na ano, yung kami lang din po meron, takoyaki fries po siya. Tapos iba't ibang drinks pa rin po na galing po siya sa Tik. Dati po, ang aming Tik lang ay Tik Milo lang po. Nag-offer po akong Tik Strawberry, Tik Mango, Tik Oreo po, Kit Kat. Tapos every month po may seasonal as marketing strategy din po para balik-balikan pa rin po. Ano po, uniqueness po. Kumbaga kami lang po yung meron, tas kami lang din po yung binabalikan. Tapos afford din po. Nagre-range po siya ng twenty to thirty pesos, may Tik Milo ka na po, ganyan. Nag ano po, nag-boom po yung takoyaki namin kasi yung mga hindi po kumakain ng takoyaki, biglang napapidback po sila na kumakain po sila ng takoyaki dito kasi po hindi daw po malansa.
Tapos in unique way pa din po, ganun, basta uniqueness pa din po, ano, cheese po yung nasa loob. Tapos ang bestseller po namin, triple cheese. Eh di may Japanese mayo po siya. Tapos may cheese sauce pa din po. Tapos eh, gustong-gusto po nila yun. Sobrang salamat din po sa M S M E, tsaka po kay Mayor Sonny Collantes po kasi ano po, nasuportahan niyo po yung ano, yung kapares po naming nagnenegosyo. Nag-abot po sila ng ano, ng puhunan po sa aming ano, pandagdag po ng puhunan, pampaikot po sa negosyo. Punta na po kayo dito sa Juji Food and Beverage po sa Purok four, Barangay Luyos, Tanauan City.
Ayan mga pasaheros, magtitikiman na naman tayo ng kanilang pinagmamalaking takoyaki.
Ayan, kung kanina yung tinikman natin, yung sikat na sikat sa kanila, which is yung thick Milo, ngayon naman ating uh, titikman naman ang kanilang, uh, ang binabalik-balikan na takoyaki dito sa kanilang uh, uh, resto.
Ang kanila, ang flavor nga pala nito mga pasahero ay triple cheese. So ano pang iniintay natin? Tara, tik-, tik-, tikman na natin.
O, go.
Ayan, nabibulo na.
So lahat ng sauces nila dito is homemade.
Homemade.
Sila mismo yung nagagawa. Ay.
Ayan, syempre bait. Yan, so taste test! Cheers!
Mm.
Mm, yum.
Milong Milo.
Yum. Mm. So good. Perfect to talaga. Pag summer ngayon, umiinit na naman ang panahon. Perfect po ito.
Habang patuloy sa pag-unlad ang ating lungsod, kapansin-pansin din ang pakikipagsabayan ng ating mga kababayang M S M Es sa paggawa at paglikha ng mga produktong hango sa impluwensya ng mga banyaga. Pinatutunayan na sa maigting na suporta ni Mayor Sonny Perez Collantes sa kanilang sektor, nakakabuo tayo ng isang komunidad na nagtutulungan para sa pagpapayabong ng ating lokal na ekonomiya. Kaya kung ikaw ay crave na crave na sa takoyaki at iba pa, parne, pumarine na sa Juji Food and Beverage House.
Alam mo, M J, super duper talaga nabusog ako for today's episode.
Arte mo naman.
Ikaw, ay, sorry. Eh, ano ba? Ikaw ba nabusog ka ba?
Oo, actually, busog na busog ako.
Yes.
Tsaka naintindihan ko na talaga kung bakit siya dinadayo. Hindi lang ng mga matatanda, especially lalo na ng mga bata.
Yes, kasi swak na swak naman talaga sa budget.
Kayang-kaya nga ng mga elementary students na pumunta talaga here.
Diba?
Oo, diba? Tsaka na-realize ko din na ang dami pala talagang may pagmamalaki ng Tanauan City.
Mm-mm.
Kumbaga mag-explore lang tayo ng explore bawat barangay.
Alam mo kung ako sa inyo mga passengers, passengers, mga pasahero, talagang dayuhin nyo na ito sa barangay passengers, mga barang, sa Barangay Luyos dahil super affordable at hindi kayo magsisisi talaga naman sa lasa, sa presyo, at sa marami pa iba na pwede nyo pang makain din eh.
Parang ka... Ayan, at dito na nga nagtatapos ang ating ikalabing tatlong pasada ngayong araw.
Mga pasahero, Samahan niyo muli kaming tumikim, tumuklas at maglakbay sa lungsod ng Tanauan. Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y papara na!
Ay siya, dyan na muna kayo at ako'y gagarahin na muna. Muli ako si M J Mendoza Molino.
At ako si Pat Di Mayuga.
Abangan muli at pumara para sa susunod na episode ng Sinsay Pasada.
Tinsay Pasada!